Yo, what's up sa inyo mga idolo? Isang magandang gabi sa inyo, sa mga solid followers at sa mga nakabisita ngayon sa aking YouTube. So, yun mga idolo, no? So, meron lang tayong nakita dito na binuo na eh, ni Bars, no? So, ipapakita ko sa inyo mga idolo kung ano nga ba ito. Naku-curious lang ako dito mga idol. So, papakita ko sa inyo mga idolo. So, yung mga idolo, shoutout muna kay idol, oh.
Hello. <laughs> Magandang gabi.
Idol, ano masasabi mo sa mga viewers natin ngayon dyan?
Ah, enjoy lang lagi. Andito lang kami. Para bigyan kayo ng magandang video.
Ayan. Share mo naman sa kanila to kasi curious ako eh.
Ah, ito ang pinagtutusukan ng mga bulaklak tsaka dahon sa isang standing. Ito paso, kopa. So ito yung mga pinakatali niya para hindi mauga. May may papel siya sa loob. Kaya hindi siya ampaw. Tapos stick para dito, matibay ito, hindi ito mayuyupi. Ah, tali, mahalaga. Yun lang.
So, idol, uh, itong diniscuss mo sa kanila ay ano ba ang mga itutusok dito na halaman at para saan ba ito?
Para to sa isang standing ng para sympathy. Ang mga itutusok dito ay green line, abaca, tsaka ano pa ba? Merong bakya, merong anthurium, orchids, tsaka ribbon, tsaka yung sympathy na letter, yung nakasulat. Ayun lang.
Yun, kita nyo naman, alright mga idolo, no? So, ito talaga, bottom line natin dito, ito, yung lahat ng mga gumagawa ng ganito, halos makikita nyo kasi ito mga idolo sa Dangwa, kung pamilyar kayo sa Dangwa, doon talaga ang bagsakan at main ng mga mga bulaklak, no? Sa lahat, uh, lahat ng mga gatherings like uh, uh, funerals, weddings, uh, debut, lahat ng, ng, ng mga klase uh, uh, about sa gathering. So, uh, doon talaga nagpupunta sa Dangwa kasi mura yung yung uh, mga flowers doon, no, na ginagamit natin para maging uh, maayos yung ating uh, okasyon, no. So ito, uh, gagamitin doon, tutusukan to ng mga ng mga binanggit ni Idol, di ba Idol?
Foam na may tubig
Oh, ito, yan, oh, dagdag pa namin. So, yun, uh, kailangan pala meron itong tubig, no? So, binababad muna ito sa tubig mga idol para uh, maga, ma, ma, matusukan siya ng, um, ng maayos yung mga itutusok sa kanya. So, part one mga idol, ipapakita namin sa inyo sa susunod yung uh, kung uh, paano na siya tusukan ng mga nabanggit ni idol na halaman.
para humaba ang buhay ng mga halaman at dahon. Tumagal lang ilang araw.
Yes, sir. So, yun mga idol, no? So, sila, uh, after nito, uh, pupunta pa sila sa Dangwa para syempre mamili ng mga malulupit at magaganda na itutusok dito. Yun. So, yun mga idolo, maraming salamat sa short video na ito and sa mga solid natin dyan at sa mga nakabisita. Kung di pa kayo nakakapag-subscribe,
Subscribe na! <laughs>
<laughs> subscribe na. Ako si M D Vlogs and thank you for watching. Peace out, yo. Let's go!